Magandang gabi mga kaibigan. Tayo'y nasa Cagayan de Oro City, sa puso ng Mindanao. Ito ang Cogon Night Market, isang destinasyon na puno ng kulay, buhay at masasarap na pagkain. Samahan niyo ako sa isang gabi ng kakaibang karanasan dito sa Cogon Night Market. Sa unang tingin pa lang, maaamoy na ang sarap ng mga lutong kalye. Dito sa Cogon Night Market, ang daming street foods na paborito ng mga tao, mula sa mga klasiko hanggang sa mga bagong putahe na siguradong magpapasabik sa inyo. Isa sa mga pinakasikat dito ang kanilang mga ihaw-ihaw, mula sa barbecue, isaw at bituka. Talagang walang tatalo sa aroma at lasa ng mga inihaw na ito. Tignan niyo kung gaano kasaya ang mga tao habang inaabangan ang kanilang mga order. Siyempre, hindi mawawala ang kwek-kwek, ang paborito ng masa. Pritong itlog na nakabalot sa orangey batter. Sausaw sa maanghang na suka o sa tamis-anghang na sauce, siguradong walang makakalimutan ang lasa nito. Para naman sa mga may sweet tooth, marami ding matitikman dito. Ang halo-halo, banana cue, at turon ay ilan lang sa mga dessert na siguradong magpapatamis sa inyong gabi. Talaga namang buhay na buhay ang Cogon Night Market. Mula sa masasarap na street food, mga tindahan at musika, isang gabi dito ay siguradong magiging isang di malilimutang karanasan. Kaya't ano pa ang hinihintay nyo? Tara na at tuklasin ang Cogon Night Market dito sa Cagayan de Oro City.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.
Kahit ang landas ay magulo, masikip, sa pagsisikap mo ay kakamtin ang nais. Kung mahirap daw ay may ginhawa, kailangan lamang ay sipag at tiyaga.
Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon kaibigan. Ituloy Mo ang laban, bangon kaibigan. Langit ay naghihintay sa'yo, huwag ka lang umatras. May gantimpala sa bawat nilalang na nagsisikap. Ituloy ang laban, ituloy ang laban.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon.
At tila kay lupit-lupit nito panahon, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon kaibigan.